Ayan na po mga kailaw. Ito na po yung inayos ko na vertical smoke.
Good morning mga kailaw. <laughs> Mga kailaw, meron tayo ditong inayos na smoke machine. Yan po ang mga naging sira niya. Oh. Ang tawag po dito mga kailaw ay ano, heater. Heater ng smoke machine. Ganyan po ang itsura niya kasi ano yan, uh, vertical. Ito po ganito, ano, uh, vertical po yan na smoke machine kaya po baluktot. Ang brand po niyan ay ano, Hutu. Yun, Hutu. one thousand five hundred watts. Saka ito mga kailaw, meron pa tayo ditong inaayos. Dalawa po yan. Ito po yung pangalawa. Oh. Ito, pinalitan ko rin po siya ng heater din po ng smoke machine. Ano po ito, one thousand five hundred watts. Titingnan nyo rin po yung butas niyan kasi kung sakto po yung heater na na-orderan nyo po mga kailaw. Ito po yung isa, oh. Yun. Ito po yung pangalawang repair.
Dalawang heater ang palit bago. Hindi na po kasi ito nare-repair mga kailaw kasi ano po yan, silyado po ang tawag sa ganito. Hindi kagaya ng mga unang labas yung Astrolite na smoke machine or yung Matrix, nagagawa pa po yun.
Pasensya na po kayo mga kailaw, ha. Dito lang tayo banda sa may baba nag-testing. Kaya na pa po ito nakasindi. Subukan po natin i-testing. Ito po ano, ito po ang tinatawag na ano, manual control. Ito naman ang pag remote naman ang gagamitin mo, ito yung receiver. Testing na po natin. Kaso wala pa tayong wala po tayong ano mga kailaw, wala tayong stock na pag juice. Kaya tubig lang po muna ang gagamitin po natin. Pwede po yan. Yan, i-testing po natin. Ito yung manual control. Ayan. Ayan o. Lakas ng ano. Lapit natin. Ayan. Kaya po mga kailaw, wala po kayong nakikitang ano, usok. Dahil tubig lang po ang inilagay natin. Kapag nilagay nyo po yan ng, ng pag juice, sigurado pong uusok yan kasi makikita nyo naman, marinig nyo naman yung tunog ng ano niya, oh, baka malakas siya. Ito.
Nipis lang. Ito po ang ano, ang thermostat. Ito naman ang ano niya, motor. Ito naman ang heater. Pinalitan ko na po siya ng bago. Kasi ano na po siya, bumara na. Kasi ang ano smoke machine mga kailaw, kapag bumara na po siya, ang nagiging sira niya, dalawa lang po yan. Kung hindi siya umuusok, umiinit po siya, hindi bumubuga, mag-check po kayo sa heater or mag-check din po kayo sa pump. Baka po sira din yung pump nyo, hindi na siya humihigop, kaya siya hindi umuusok. Minsan naman sa ano, sa heater, barado. Minsan sa mga pag-juice po na ginagamit natin, minsan may mga flavor, kaya nasisira po ang, ang smoke machine nyo, nagbabara po siya.
Ito po kasi ganito, disposable. Ayun. Thank you for watching and God bless.